Ah, uh, anong oras po maluluto?
Siguro mga fifteen to twenty minutes.
Ah, sige po, mga twenty minutes po.
Okay, thank you.
Okay, sige, bye-bye. Grabe, taas ng snow, oh. Ayan, oh, taas ng snow, grabe, oh. Yan yung snow na ano, no? Yung inano nila rito. Binuldozer. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ang tawag daw doon, hindi bulldozer, snow plow. Yan, tagakuha ng mga snow sa daan. Ayan, oh. Parang bundok, no? Ayan, ayun po, oh. Mga gabundok. Yan, ganda ng ano natin ngayon, klima natin ngayon. Oh, tuyo. Natunaw dahil maganda, single digit positive ang ating mga temperature ng ngayong linggo na ito mga kainags, ano? Magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayong araw na ito mga kainags. At dito lang tayo tumambay dahil meron tayong pipika pinapagkain sa isang Filipino restaurant. Yan, di ba? Kakain tayo ng palabok. Kasama natin si... Sino pa ba ang napakagandang si Mahal na Reyna? Yan naman, tinitingnan kung ano yung mga magkano na gastos niya.
Hindi, ay, may raffle daw, diba?
Ano yun?
Ito yun.
Ako nga pala, raffle. Sige, ano yun, maswerte ka sa raffle.
I-fill upan natin.
Tayaan mo kaagad yan. Malay mo, manalo tayo, di ba?
I-fill upan ko to, tapos ihulog natin doon.
O, pipilapan mo. Okay, si, si Mahal na Reyna medyo mayroong lucky charm sa sa ano yung mga raffle eh. Laging nananalo yan eh. Di ba? So, kailangan manalo ka dyan, ha. Hindi pwedeng hindi. Dahil pag hindi ka nanalo dyan, hahalikan kita. At pag nahalikan kita, panalo ka pa rin. Yo. <laughs> Parang ayaw mo, ah. Ha? Ano, kiss mo nga ako isa. Isang kiss lang.
Hindi na, ito naman, ah, ano ka na naman.
Isang kiss lang.
Eh, mahiya, mahiya, mahiya.
Pakita mo na ako, bihira naman. <laughs> Ba't ka mahiya? Bihira naman, oh.
Inags na.
Kinahiya mo ba ako?
Oh.
Bihira si Mahal na Reyna. Ako na lang kikiss sa'yo. Sa kamay na lang.
Huwag na.
Kamay na lang.
Oo, kamay.
Mm. Mm, bango. Yan. Galing ka sa washroom. Naghugas ka ba?
Hindi ako nag-washroom.
Bihira.
Sabi ko lang yun.
<laughs> Hindi ba? Bihira naman.
Special.
You might spare a little bit of change. I got some change, just not enough for a hamburger.
Oh, sorry man. We don't have we don't have change. Sorry. Yeah. Yeah, welcome. Yeah, so gusto ko sanang bigyan ng coins eh, kaya lang wala tayong coins, you know. Ah, meron kaming coins dito, yung pambayad, panlagay sa ano, sa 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 cart.
Hindi, may dala ano sasakyan.
Sa cart yun ang ano natin. Kaya lang wala naman tayong ano, wala naman tayo.
Kawawa naman siya. Ano to?
Ay, meron ka pala diyan eh.
Ah, dali, tawagin mo.
Ah, wag na, malayo na.
Tawagin siya.
Malayo na. Kanina naghumihingi, hindi mo sinabi kaagad, pambihira naman, no.
Kaya niya.
Yan, pero ano no.
Nung sinabi mo kasi wala eh. Pag ganyan, pag ganyan kasi sinasabi, oh, may ano yan kasi ganito, ganito, ganito.
Hindi, wala ako eh. Di sana sinabi meron. Anong ganito, ganito? Bihira, hindi ko na, gulo mo mo kausap, Mahal na Reyna, no.
Hindi. Pagka mag, pag nagbibigay ako, sabi mo wag kasi lalaki ng katawan.
So yun, kasi tsaka ano, tsaka dito kasi mga kinas, ano.
Gana.
Ano daw sabi ko, huwag bigyan kasi ang lalaki ng katawan, baka masanay na namamalimos.
Uy, ang galing mo mag-park. Paling.
Hindi pa tapos eh, pambihira ka naman, ibaba ka agad.
Paling yung park mo.
Sandali lang, sandali lang, papark tayo na maayos. Tsaka bakit ka bababa eh, pupuntahan natin, in order natin ano.
Hindi sabi mo, mag-grocery muna.
Tumambay lang tayo dito. Tumambay lang tayo rito kasi nga umorder, tumawag ako. Tumawag ako doon para kunin yung order, di ba? Kasi merong ano rito mga kainags, may mga namamalimos kasi rito, mga malalaking katawan, mga malalakas pa. So sabi ko kay Mahal na Reyna, pag mga ganon, mamalimos sa'yo, huwag mong bigyan kasi ano eh, malalaking katawan, malalakas pa eh, no? Kasi, kumbaga parang masasana yun. Tsaka yung pagtulong minsan, nasa lugar yan, nasa lugar yan. Kasi kung napapansin nyo, uh, dito pag summer dito sa Canada, marami ring namamalimos dito na malalakas ang katawan. So sabi nga nila, mas mabuti nang bigyan mo na lang ng pagkain kaysa sa pera. Sabi nga gano'n. Kaya sila yung sinasabi kay Mahal na Reyna. Pag may namamalimos sa akin, ah, hindi agad ako nagbibigay usually. At saka wala rin naman ako ibibigay dahil wala naman akong cash. Dahil karamihan tayo, karamihan sa atin dito sa Canada, ang gamit natin ay puro credit card or debit. Yan ang ano natin. Wala tayong cash. Ayan. Kung sakali man mayroon tayong cash, hindi rin tayo basta-basta nagbibigay sa mga taong lumalapit sa atin na manghingi ng tulong na basta-basta, syempre, di ba? Tatansyahin din natin. Hindi ko naman sinasabing huwag kayong magbigay, pero syempre, tatansyahin din natin is kung meron tayong extra, di ba? Kasi yung iba niyan, ganyan ang ginagawang business nila. Mamalimos, di ba? Kasi walang tax yan eh, tax free. Halimbawa, makaisang makaisang daan na tao na magbibigay sa kanila ng tig one dollar. Aba, sa loob ng isang araw, meron silang one hundred dollars, di ba? So, depende, depende. O tara, let's go. Lakarin natin. O tara. Nandito ulit tayo sa grocery mga kainags, ano? Kasi may mga nakalimutan kaming bilhin ni Mahal na Reyna. Tapos uh, ngayon, kasi nga dahil uh, uh, minimaintain ko yung ating uh, uric acid mga kainags, ano, yung cholesterol level natin, yung high blood natin, minimaintain ko siya. Meron ako na-discover dahil dun sa kasama ko sa trabaho, shoutout kay Ian Pabon. Meron siyang sinasabi sa akin, ganito yun, yuka, i-scan mo lang yung ano, i-scanin mo lang yung Yung, ito katulad nito, ito blueberries to mga kainags, ano? Kung gusto mong malamang healthy to at pwede sa'yo, i-scanin mo lang yan. Subukan natin, scan natin ha. Yan, barcode. Oh. Yan, tapos ang sabi dito ay excellence. Yan, ibig sabihin, healthy tong uh, blueberries, kaya okay sa atin yan. So malalaman din natin dito kung uh, ano, bakit siya healthy. Ito blueberries, tingnan natin. Yan, oh, ito yung healthy niya mga kainags, ano? Fruits excellence one hundred percent, calories niya, low calories, tapos saturated fat niya, no, no saturated fat, zero gram, sugar niya, zero point one lang, oh, gram, low sugar nakalagay, sodium, no sodium nakalagay. Yan, kaya healthy yung blueberries. Kaya ito, ito, tapos meron pang isa rito. Meron ako isa pa rito, ito, dates mga kainags, ano. Ito to, i, i, ano natin yung ano, i-scan natin yung kanyang Barcode para malaman natin kung uh, healthy ba. Yan, nakalagay dito, good. O, di ba? Yan, kaya kinuha ko na rin yan. So naglagay ako nito kasi ano, uh, gusto ko ngang i-maintain yung ating uh, sugar, uh, blood cholesterol, high blood. Yan, kaya naglagay ako ng apps na ganito. So makakatulong to sa akin pagka mga, mga meron akong mga gustong biling pagkain. Ito, to, to, to. Tignan natin to. Tignan natin to mga kainags, ano, kung okay ba to. Uy, good. Yan, pwede, pwede. Kunin natin to ma. Good. Yan, ayos, ayos. Hindi, okay na yun kaysa bad. Kasi pagka, pag bad mga kainags, kulay pula siya, kulay pula. Yan. Dito na tayo sa ano, sa pipick upin natin palabok mga kainags, ano. Dito na tayo nagpark sa gilid muna. At gugutom na talaga kami ni Mahal na Reyna. Yan! So nakuha na natin, no? Mango juice, tapos dalawang palabok mga kainags. Tirahin na natin doon sa loob na sasakyan natin, pero uh, doon at magpark tayo sa maayos. Tambay muna tayo doon sa ano, park tayo sa lugar na pwede natin ano, mapagkainan. Huwag tayo dito kasi ano rito eh.
Bahay na.
Sa bahay na. Uwi na ba tayo? Hindi pa tayo gagala?
Hindi na.
Ah, pambira. O sige, sige, sige.
Magluluto pa ako, di ba?
Uwi na muna tayo mga sa magluto pa si Mahal na Reyna. Ito na yung nangyari dito sa ano natin, ano, sa backyard natin, sa alley. Pagka natunaw ang snow, ganyan yan, no. Tapos pag tumigas, yan ang pangit na yung daan. Ito na yung palabok natin mga kainags, ano. Haluin natin para makain na natin to. Nako, sarap nito. Pang ano talaga siya, oh. Wow! Parang pang dalawang tao eh, no? Tatayusin natin dito natin ihalo sa ano, sa kaldero, sa kawali. Yan, mas malaki. Para walang sayang. Yan, ako po, Panginoon. Initin natin kaya konti. Makain na ma. Hmm. Gutom na ako, di ko na kinaya. Sarap. Mahal na rin, yung mga pinagmalengke natin, naayos na muna. Tapos mamaya ng konti, magluto yan. Kakain ulit tayo. Hmm. Gutom na talaga ako, grabe. Kasi hindi tayo, hindi tayo nakapag-breakfast, hindi tayo nakapag-lunch. Ano oras na ngayon? Mag alas kwatro ng hapon mga kainags, ano? Kaya gutom talaga ako, grabe. Eh, nahirap yung nagdadrive tayo, gutom. Hmm. Tapos si Mahal na Reyna, bahala na siya dyan. Pag-ayos na lahat, pati pagluto. Ay, sarap. Hmm. Tapos sa uh, ito mga kainags, ano, meron tayong binalatan dito. Paborito ni Mahal na Reyna to, masarap to. Ano ang pangalan tawag dito, ma? Ano ang pangalan dito ng ano na to? O, sa'yo na to. Kainin mo na.
Hiwain mo.
Ay, may kutsilyo dyan, no? Binalatan ko na nga. Yan ang ano. Ayan na. Ah.
Teka, teka,
Yan, ano ang tawag sa ano na yan? Sa ano na to? Ito, ito, ito. Masarap to. Paborito ko to. Especially pag malutong.
Nakalimutan ko ano pa.
Crunchy. Sarap to eh. Sarap to. Lagi kami bumibili. Mahirap lang magbalat.
Persimmon.
Persimmon, persimmon yan, ano. Pero masarap, masarap to mga kainags, ano. Lalo na pag yung malutong siya, yun ang masarap. Meron ito yung parang lamog na, yung overripe na, hindi masarap yun. Hindi mo ma, ano yung ano, masarap to yung manibalang, parang manibalang yung ganito, yung matigas. Kaya pag bumili kayo, pisil-pisilin nyo, pag matigas, yun ang masarap. Pag malambot, wag nyo nang bilhin. Kasi hindi nyo ma-appreciate yung pag-bite nyo. Yan, tingnan nyo, ayan, si Mahal na Reyna, tingnan nyo.
Crunchy.
Ayan. So may buto yan, ano? Sige, kainin mo. Gusto mo, sarap, di ba? Yung lutong.
Ay, ikaw kumain.
<laughs> Oh, beer.
Ikaw magmodel kumain.
Ayan, oh. Mmm. Lutong. Mmm, sarap, no? Sarap. Manamis-namis. Pero para siyang tisa. Alam niyo yung tisa na prutas? Mm. Pero masarap. Mas masarap sa tisa. Hmm. Laglag pa. Chesa. Chesa. Chesa pala. Yung sinasabi kong tisa, tisa ng bilyar.
Pisa.
<laughs> Ay, nako po. Magtapon tayo ng basura. Ayan, tapon tayo ng basura mga kainags, ano? Bago magluto ng masarap na makakain si Mahal na Reyna. Magluluto raw siya ng sinigang na baboy. Yan. Konti lang kakainin natin, no? Alam niyo naman, bawal sa atin yan.
Ang dami mo na kumain, di ba?
Hindi naman bawal sa atin, iniwasan lang natin. Akin na yan, ah. Yung food scrap.
Dalhin mo na lahat.
Hindi, anin ko na lang to.
Dalhin mo na lahat yan.
Oo nga, tatanggalin ko na lang sa balot. Tanggalin na lang natin dito yan, food scrap. Tanggalin lang natin dito yan. Ah. Tupi lang natin. Tapon natin para marami nang mapaglagyan pagkatapunan ng basura si Mahal na Reyna habang nagluluto. Ha! Para ano, halos, halos araw-araw mga kainags, ano, napupuno yung basurahan namin. Kasi yung bunsong prinsesa din natin, mahilig din magluto. Kaya yung basura natin laging puno. Yan. Bale nakatoka magtapon ng basura. <laughs> Sino pa ba? <laughs> Ang mga tatay. Gabi na, alas kwatro trenta pa lang ng hapon. Ma, ito na. Pwede na mong tapunan ulit ng basura. Ay, nako po. Yan. Ito yung lulutuin ni Mahal na Reyna. Naku, liempo. Baka pwede mong tanggalin-tanggalin yung mga taba-taba, ma.
Hindi, hindi.
Hindi mo natatanggalin? O, wag na. Sige, pampasarap daw yan eh. Yon. Sarap na ito, oh. Busy-busy si Mahal na Reyna. Maraming salamat sa Panginoon. Binigyan tayo ng asawang katulad ni Mahal na Reyna.
Oo na. Sige na.
Tatanda mo, mahal na mahal kita, ha.
Sige na, doon ka sa baba.
O, sige na, doon ako sa baba. Ayusin mo ito mamaya pagkatapos natin kumain. Meron ka pang trabaho para sa akin, ha. Okay. Yan, mukhang luto na yung pagkain ni Mahal na Reyna. Double check nga natin, oh. Luto na, ma. Ay, wow. Parang naubos na, ah. <laughs>
Ayun.
Kumain na ba yung mga anak natin?
Oo, ma. Kumain.
Ah, kumain na. Nauna na sila kumain to. Nako, ito ang hinihintay ko, ang ginataang bilo-bilo na ginataan ni Mahal na Reyna. Mamaya na yan. Yan ang kagandahan dito pag naka-day off si Mahal na Reyna, mga kainags, ang daming kinang, daming niluluto niyan eh. Malinis pa bahay, lalo.
Mm.
Nama, dahil dyan, maganda ka na.
Madumi na naman. Madumi.
Mahahalikan kita. Mua, mua, chup, chup.
Baho.
<laughs> Oh, naku! Baka maniwala sila, ha? Bihira ka.
Baho mo.
<laughs> Kay kaligo ko lang, style mo talaga.
Kailangan ka.
Bihira ka, makain nga muna. <laughs> Kaya muna tayo mga kainags. Yan, oh, mga kainags, ano? Ito na yung ginataang ginawa ni, ano, bilo-bilo ni Mahal na Reyna.
Bilo-bilo.
Naku po, Panginoon. Kumain na tayo ng sinigang, pero konti lang kinain natin. Kasi gabi na eh. Tikman natin to. Naku po, Panginoon, napakasarap. Hmm, nalaglag pa. Hmm. Saktong-sakto yung tamis na. Ha? Sarap ah. Kasi yung tamis ng pagmamahal mo sa akin ah. Sarap mga kainags, oh. Mas masarap to lalo pag malamig naman ah. Hmm? Tapos yogurt. Naku po, Panginoon. Ito yung gusto ko ay saktong-sakto lang yung tamis. Hmm. Hmm? Sarap. Hmm? Paborito ko to eh. Lalo na pag ganitong medyo malamig-lamig ang panahon, no? No, ma? Kahit wala kang, kahit wala tayong kayakap nito, makakain lang tayo ng ginataan, no? Hmm, bilo-bilo, sarap.
Para sa makatulog ko.
Ha? Sumakit mo na mo. Hmm. Kain tayo ng bilo-bilo tapos mamaya.
Kain ulit.
Hindi ah. Yakap naman.
Tiyan mo, oh.
<laughs>
Naka-hilera na yung mga kakainin mo dyan.
Ano lang naman yan, mga light, ano lang naman ito.
Sunod-sunod.
Konti, tinan mo, konti nga lang kinain natin ito.
May light yan. Super light.
Konti lang kinain ko.
Mamaya may, mamaya may saging na yan.
Tikim-tikim lang. Hmm.
May prutas pa, may grapes, may kung ano-ano.
Hmm. Hmm. Sarap kumain.
Sunod-sunod na yan.
<laughs> Ano naman yan?
Iladlad mo, baka makuha ng...
Pagtitripan na naman ako nitong dalawa na to.
Hmm.
Ano na naman, meron silang buhok.
Sindihan mo nga yan. Sindihan mo yan.
Tapos natin ilaw.
Mas Zion.
Merong buhok na gustong ipasuot sa akin.
Zion.
Pagtitripan nyo na naman akong dalawa, ha?
Hmm.
Mag-ina, mag, magnanay kayo. Nako. Balak ko nga rin bumili ng ano, ng wig sa Amazon eh.
Buti bili ka na ng wig.
Yung, yung pang kay Sam Milby, para talagang Sam Milby, Sam Milby, paninindigan ko na talagang Sam Milby. Yan, kasi marami nagsasabi kamukha ko raw Sam Milby. Ay, mali.
Hindi ah. Ay, si Zion.
Marami nagsasabi, ako ang kamukha ni Sam Milby. Yeah.
Sino yan?
<laughs> Lumakas ang hangin, ha.
Si Ate Hmm.
Bihira. <laughs>
Hinga. Ba yan?
Ay, bihira na. Sige, ano, okay na. Kanino buhok yan, te, sa'yo?
Sa akin.
Sa, oh, pinagupit mo?
Oo.
Kanino yan?
Sa akin.
Sa'yo? Oh.
Pinasave ko. Bakit?
Mm-hmm.
Bira, ano. Ano, susuot sa atin. Tingnan natin kung anong mangyayari. <clears throat> Ah, sige, sige, sige.
Dapat wig. Dapat yung wig talaga.
Sige, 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 sige. Oh, game, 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 game. Oh, try, try, try.
Eh, extension lang yan pag nakapusod eh.
Hmm, sige na. Kinuskos balungos pa. Parang excited pa si Mahal na Reyna. Sige, sige. Nah! <laughs> Ay, hindi ano. Wala siyang ano.
Kaya nga eh, wala eh.
Wala siyang yung ano, wig na akala ko ano lang.
Hindi. Ayun naman, si Zion.
Ano lang pala yan.
I-order mo na, order.
Wala siyang scalp.
Order tayo sa Christmas. Para iba.
Bira. Yung maha, yung ano, yung pang Sam Melby.
Hindi ganyan.
Orderan niyo ako. Orderan niyo ako. <laughs> Namiss ko dati nung ano eh. Namiss ko dati nung may buhok ako eh, no?
Ayan oh.
Yo! <laughs> Hey, girls! Hey, yo, man! Yan! Hey, how are ya? Bagay ba? Bagay ba? Ha?
Dapat ano, ba't ba't puro no?
Bagay ba? Ha? Puro noo. Ay, na itong dalawang magdala ito, pinagtitripan ako ah.
Harap mo kasi sa'yo.
<laughs> Oh, yan na nga oh. Oh, yan, natin natin. Oh, halika ah. Oh, halika. Ano?
Yung sombrero, yan, sombrero, yan.
Ang alin? Yan. <laughs> Ayos ah. Alright! Di ko kayang tanggapin na mawawala ka sa akin.
Ay, kinagat yung sombrero mo!
Ay, ay, kunin mo yan. Bira mo. Bira itong dalawang magnanay na talaga pinagtitripan ako mga kainis, ano? Ay, <laughs> cheat. Kita mo ginawa sa akin. Bihira. Ang bihira naman talaga. Pero bagay, ano? Ay, sabi, bibili nga ako doon eh sa Amazon. Nasa thirty dollars lang yata, ano? Canadian dollars, Amazon. Meron ako.
Dalawang yan, dalawang saya yun.
Mano yung ano? Utot ng aso? Ang baho. Baka naman ikaw yun. Babihir. Huh! Lakas.
Bakit amoy dito?
Ha?
Si Papa yata yun.
Ikaw ba? Ikaw ba yung utot? Ha? Hindi. Yung aso yun. Pag ako umutot, sigurado lalabas kayo ng bahay. Bira. <laughs>